So, ayan na guys. Oh, naluto ng ating paksiw talaga. Ayan, wala na siyang tubig halos. Kanina marami siya. Hello guys! Andito na naman tayo ngayon. Day off natin. Kaya magluluto na naman tayo ng paksiw na isda. Ayan yung ating isda. May talong. Ayan. At saka ito na yung aking uh, ingredients. Pinaghalo-halo ko na ang uh, sibuyas, bawang, luya at sili. Kaya ngayon atin nang ilagay ang isda. So pinatulo ko lang ito guys. Hinugasan ko siya ng mabuti. Tapos pinatulo ko siya para matanggal yung kanyang uh, tubig at mga dugo-dugo. So ayan, ilalagay na natin ang ating isda. So matagal na akong hindi nagkakarni. Ako'y natutuwa ngayon at hindi ako nagkarni ng ilang araw na. Ayan. Yung ating talong, ipaibabaw na natin siya. Ganito lang kasimple gumawa ng uh, paksiw. Paksiw na, ayan, lagi isda. So ito, lalagyan natin ng paminta. Wala akong durog na paminta, kaya buo yung ginamit ko. Nasa inyo kung ano ang gusto nyong uh, ilalagay. So ngayon, ayo, ang ginagamit kong salt dito ay iodized salt. So tamang-tama lang ang timpla, depende sa panlasa nyo. At ito ay naglalagay ako ng seasoning. Ayan. Yung tamang-tama lang din. Maglalagay ng, uh, ayan, suka. Depende rin kung gaano kadami ang sukang gusto nyo. Ayan. So, kasi ang suka, ito yun na pampalasa natin. Tapos, maglalagay ako ng konting mantika. Paghalo-haluin ko na siya, tapos uh, pakuluin ko na siya ng uh, husto. Tapos, uh, maghahalo lang din ako ng kunting tubig, yung tamang-tama lang. Kasi, steam ko siya ng mga fifteen minutes. Kaya ngayon, pakuluin na natin siya. Natin na siyang uh, isasalang. Ayan. So, ito na yung ating, yan, iwan na natin ng fifteen minutes yan. So, ito na yung ating, oh, ayan, yung ating paksiw luto na guys. So, tinikman ko siya. Ang lasa niya ay tamang-tama lang. Kanina marami siyang tubig, ngayon konti na lang. Kasi pinakuluan na natin siya ng uh, mga siguro twenty minutes na. Kaya ayan, ang lasa niya ay masarap na.
Ayan, ang simpleng ula-, ulam ng ano, isang O F W. Ayan. So, ayan na guys. Oh, naluto ng ating paksiw talaga. Ayan, wala na siyang tubig halos. Kanina marami siyang tubig. So, pinakuluan ko siya ng husto, kaya ayan. Wala nang tubig gaano. Oh, ang sarap ng talong niya guys. Oh. Mm. Thank you for watching.